Pinasukan kita.
Yo!
Oh, okay, magsialis na kayo.
Ang sama ng utak mo, te.
Hindi, wala akong binabanggit eh.
Hindi pa tapos!
Oh, game, game.
Hindi pa tatapos.
Hoy! May palaro tayo, ha?
Oh.
Tapos, pila-pila kayo.
Ay, may pera pala. Hindi pa ako natulog.
Pila-pila.
Nagawa niya, oh.
Hoy! Pila-pila.
Una na ako, una na ako.
Pila, pila, pila.
Ay, oh.
Pila.
Una na yung birthday girl.
Oh, yung birthday girl, oh, yung birthday girl muna.
O, una na yung birthday girl. Oh, yan.
Ako daw susunod, oh.
Tandaan nyo, bawal to sa masama ang isip.
Isip. Ay, no, masama isip, masama pa mukha.
Oh, minded yung mga.
Dapat.
Happy
Ito agad, oh.
Ba't ko yung tinatawag niyo sa mga sa mga isip?
Ito.
Sira pala ulo niyo eh.
Ay, no, masama mukha, masama pa isip.
Oo. Diyan lang, diyan lang.
Tignan niyo si Tito.
Ang ingay.
Tignan niyo si Tito.
Hoy, ang ingay nyo.
Hindi na na.
Ano yun dito?
Tignan niyo si Tito. Ayan.
Bawal sa masama ang isip.
O, sige.
Bawal na masama ang isip.
Ang premyo, 100 pag nasagot.
Uy!
100?
Uy!
Ano? Aking pamasko.
Totoo yan?
Happy, happy, happy
Doon, usog ka doon. Kanta mo na.
happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inuman. Sa'yo ang happy, happy, happy birthday.
Ano ba yan? Anay, mabusog mo kami. Ganon.
Akala malasing eh.
Wala ganun. Wala ganun.
Akala malasing.
Nabusog.
Pera na, pera na.
O, game na, game na.
Oh, game, game.
Tandaan nyo. Ay, ang ingay. Tandaan nyo, bawal sa masama ang
Isip!
game. Unang tanong.
Ano?
Hey!
Malaki at maumbo.
Uy!
Yun!
Uy!
Yun!
Uy!
Ang ingay!
Uy, ang ingay nyo!
Wala pa nga eh.
Wala pa nga.
Oh.
Wala pa nga eh.
Oh.
Malaki at maumbo.
Mushroom!
Hoy, ang ingay!
Uy, ang ingay nyo!
Hindi sumagot.
Pila-pila, ito lang ang una sasagot eh.
Mamaya na.
Disqualified yun.
Ay, disqualified ka na.
Wala. Pag nanalo, walang 100.
Lang.
Malaki at maumbo. Hinihimas bago pumasok.
Yun!
Yun. Oh, ikaw na.
Ulit, ulit.
Game ulit, ulit, ulit!
Oh, 5 seconds, 5 seconds.
Hindi, hindi. Ulit. Alis ka dyan.
Bawal. Bawal sa bata.
Bawal sa bata. Umalis ka dyan.
Bawal sa bata, bawal sa bata, bawal sa bata.
Bawal sa bata.
Malaki at maumbok. Hinihimas bago pumasok. 1.
Cotton buds.
Mali! Mali ka. Oh, ikaw, number 2.
Tayo dito.
Wala nakasagot?
Wala, wala.
50 lang.
Ang sagot?
Ah, tabi mo.
Wala, wala mo na sabihin sagot.
Huwag na, isang hirap muna.
Patanong mo sa kanya.
Oh, tanong natin sa kanya.
Ba't hindi niya sasagot?
Huwag na yung nakasagot.
Hirap na agad.
Malaki at maumbok. Hinihimas bago pumasok.
Hello.
Saging.
Mali!
Ay, alam ni Jenny yan.
Next!
Bawal niya sa madumi ang pag-iisip.
Hoy, bawal sa madumi ha.
Hindi sa ano.
Malaki at maumbo. Hinihimas bago pumasok.
Anong tono ng boses ko? Ba't ganyan kasi tono?
Malaki at maumbo.
Malaki at
Ay! Wala ka
Oh, ikaw, iyaw, mayaw siya, mayaw, mayaw. Hindi siya makaisip.
Malaki at maumbo. Hinihimas bago pumasok.
Yan ah.
Bago ikaso.
Hoy! Siopaw!
Mali!
Ay, si Tito, baka alam, baka alam, baka alam, baka alam, baka alam.
Ang ingay ha?
Maisip.
Malaki at maumbo.
Hoy!
Ay, ang ingay naman oh.
Ang gulo niyo naman mga lalaki kayo!
Malaki.
Malaki at maumbo.
Ano kaya yun?
Hinihimas bago pumasok.
Uy! Sabon, sabon!
Batuta.
Puta!
Mali!
Ba, inihimas bago pasok sa ano niya?
Mali! Alas yan!
Kaya yun.
Ulit na, ulit na.
Uy, hindi! Ikaw muna!
Ulit?
Ikaw muna!
Hoy, ano ba yan? Wala naman.
Ang ingay!
Gugulo niyo.
Malaki at maumbo. Hinihimas bago pumasok.
Wala nakakasagot ah.
Pasla, pasla.
Wala tayo.
Nako, wala!
Ano po tanong? Ano po tanong?
Ang hirap isipin yun ah.
Oh, tanong ha? Malaki at maumbo. Hinihimas bago pumasok.
Yelo?
Mali!
Tumitigas yun!
Yelo, yelo.
Ikaw na, ikaw na.
Mali! Ah, ang ingay! Malaki at maumbo. Hinihimas bago pumasok.
Baso!
Mali!
Ah, bobog. Ano yun?
Malaki at maumbo.
Ano, maisip na ni Tito ah.
Hinihimas bago pumasok.
Oh, ano? Ano? Ito, ito.
Ano?
Maingay dyan.
Ano?
Iba yung nasa isip niya. Natatawa, kaya natatawa.
Hoy, bawal! Bawal ano isip.
Sagot! Alam to!
Ah, ikaw.
Malamig ba yan?
Ayun na, ayun na.
Malamig ba yan?
Malaki at maumbo. Hinihimas bago.
Ice candy!
Mali!
Oh, wala, wala nakasagot. Ano sagot?
Wala na, wala na.
Clue, clue, clue lang.
Doorknob!
Ah!
Doorknob!
Oh, doorknob pala!
Ah, oo, ganun.
Oh, doorknob, di ba? Ah,
Hihimas!
Bye!
oh, di ba hinihimas niyo yan bago pumasok?
Inimas ko.
Pintuan eh.
Grabe man. Bago pumasok.
Oh, hinihimas niyo nga.
Sabi ko.
Oh, oh, pangalawa.
Game, game, game. Pangalawa.
Ah, okay.
Sayang 100 ah.
Tayo.
Maputi. Oh, yung
Maputi?
Puti.
maputi, malagkit.
Maputi?
Malagkit.
Malagkit.
Mas mabuti kung iluluwa mo kaysa lulukin.
Ay, alam ko yan! Alam ko yan!
Ah!
Colgate!
Oh, Colgate o toothpaste. Correct!
Dapat, ano ba, ano ba? Ano sinagot niya?
Colgate.
Mali! Dapat toothpaste ang sinagot.
Correct lang yun.
Tanga yung Colgate, pangalan yun ng ano.
Parehas lang yun! Colgate! Oh my goodness! Oh, nasagot niya yun. Talino ah.
Ah, next.
Oh, ikaw, next. Dilaan mo muna.
Yun!
Uy, alam ko yan.
Yun!
Hoy, ang ingay. Alas, parang isip niyo.
Alam ko yan!
Alam ko yan.
Dilaan mo muna.
Ay, ang ingay.
Oo.
Dilaan mo muna at lawayan.
Yun!
Ano yan? Alam ko yan! Lubricant!
Ang ingay. Di ko na mata. Dilaan mo muna at lawayan.
Saging!
One!
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Ano ba yan? Hindi niyo pinapatapos yung ano?
Uy, wala pa.
Patapusin mo muna kasi!
Iba yung sagutin mo.
Dilaan mo muna at lawayan para tumigas at madaling ipasok.
Yun!
Dilaan.
Dilaan mo muna at lawayan para tumigas at madaling ipasok.
Alam ko na! Alam ko na!
Mali!
Alam ko na!
Ang sagot mo?
Alam ko na!
Wala kang magkano, walang magkano.
Correct! Ang galing!
Hindi! Hindi niya kasagot na agad! Sasabihin ko na yun eh, oh!
Ang galing!
Ano sagot niya? Ano sagot niya?
Sinulid!
Oh, next.
Ah, okay.
Ang ingay, oh!
Oh, next.
Class! Silent!
Present.
Next!
Next.
Mahaba at matigas.
Dos por dos!
Hoy!
Ay, ang dami ng size namin.
Game, game.
At least hindi.
Tapusin niyo muna.
Mahaba at matigas. Nang isubo ay kumatas.
Yun!
Ah?
Ah, alam ko yan! Huwag mong sagutin!
Ice candy?
Go!
Ay! Akin yan! Anak ng teteng!
Ang galing!
Ako na nga eh!
Maduga, maduga.
Yeah.
Ang galing. Ito sa'yo. Oh, pag pinasukan kita.
Yun! Favorite ko dito! Favorite!
Okay, magsialis na kayo.
Ang sama ng utak mo, Tek.
Hindi, wala akong binabanggit eh.
Favorite ni Tito!
Hindi pa tapos!
Okay, game.
Pag pinasukan kita at umikot-ikot pa. Ano ba yan?
Grabe! Kilig ang puwet!
Alam ko yun, alam ko yun.
Kumikilig!
Umikot.
Ulit ha?
Alam ko yun, bahala kayo.
Hoy, ang ingay! Ulit!
Ulit na ulit.
Hindi pa tapos yung tanong eh.
Para mag-isang daan ako.
Ah, sagot na dito.
Pag pinasukan kita at umiikot-ikot pa, siguradong kikiligin ka.
Hello ka. Parang di nanonood dito ah.
Oo.
Dito.
Ah, alam ko na!
Parang di nanonood sa CR ah.
Di ba pag pinasok, iniikot-ikot, kikiligin ka pa oh.
Tama, tama! Oh. Tama, tama! Ay, pinasok! Ah, nakakatipid mo, di ba? Pag ginanya mo, inikot-ikot mo pa, oh, di ba? Kumikilig ka.
Hoy, kakasabi ko lang, bawal ang masama ang isip!
Ba't masama ba isip yung naggamot ka lang?
Bakit?
Oh.
Ako na, ako na, ako na.
Oh, ikaw na!
Ano, cotton buds.
Di correct!
Putik ka akin yun eh! Nasa isip ko na yun! Nasa isip ko yun.
Okay, ano?
Oh. Pang-anim,
Kaya?
Ayun na.
Yung 500, oh.
matigas nung pumasok, malambot na nung lumabas.
Uy!
Alam ko yan, oy!
Ay, ano ba yan
Pwede,
Ay, alam ko yan!
eh?
wala pa.
Alam ko yan! Madali lang yan, bro! Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa!
Hindi pa nga tapos yung tanong.
Di pa tapos, di pa tapos, di pa tapos.
Matigas nung pumasok, malambot na nung lumabas.
Ay.
Pwedeng pwede mo akong hipan.
Oh! Ah! Ano ba na? Wait lang, pwede kang... Pwede mo ako.
Matigas nung pumasok, malambot na nung lumabas.
Oo, pwede, pwede mo akong hipan.
Huwag mo na may gatekeep.
Ano? 5, 4,
Ano to?
Lollipop! Matigas.
mali!
Lollipop? Paano naging lollipop yun?
Mali.
Matigas? Pinaso?
Pinasok, matigas siya nung lumabas, lumamalambot. Oh.
Pwede mo daw siya hipan.
Ah, alam ko na. Ay, hindi pa.
Oh, pwede mo siya hipan.
Matigas nung pumasok, malambot na nung lumabas.
Oh, pakinggan mo.
Pwedeng, pwede mo akong...
Bubble gum!
Correct!
Mami, ba't 50 lang? Ay, kala ko 50 lang.
Nasagot?
Oh, nasagot. Bubble gum.
Wow! Akala ko, ano yung balon? Ano yung balon yung ginaganon? Tapos hinihipan yung balon?
Bakit? Pinasok yun! Pinasok!
Pinasok niya yung bubble gum.
Pinasok yun!
Yung plastic balon?
Kala ko stick.
Akala ko plastic balon.
Bubble gum.
Okay.
Next, pang-pito.
Uy, wala.
Ayos ka dyan, dyan ako.
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Oh. Oy! Ano yan to? Dito, pinaparinggan ka. Pinaparinggan ka na.
Pwede naman!
Wait lang, wait lang, wait lang.
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Hindi, ako na lang.
Ah, okay. Alam ko na.
Ano?
Hindi ko maisip.
5, 4,
Alam ko na.
Paano ako?
3, 2,
Isipin, hindi mo mapasok.
Ay, nakita ko eh.
1! Wala na!
Wala na, wala na, wala na.
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo? 5, 4,
Tama!
Hindi ko mapipigilan.
3, 2, mali!
Portable. Hindi ko maisip.
Siya, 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 siya.
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Mali!
Alam niya ko yan.
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Kasi ako mauna sa inyo eh.
Sige, sige, sige.
5, 4, Mali!
Lego yun eh.
Hindi yung ligo.
Bakit ipapatong mo yung Lego para makabuo?
Hindi, mali. Paano ako papatong sa'yo kung hindi tayo makabuo?
Paano ko papatong sa'yo kung hindi tayo
Ano ba?
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Papatong.
Slide.
Ikaw. Ikaw.
Ulit, ulit. Yan tanong.
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Hindi na papatong. Ay, alam ko Alam
Burger?
Mali!
Alam ko na yan, alam ko na yan.
Wala ako idea.
Paano tayo makabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Wala idea.
Sige na to.
5,
Huwag ka na sumagot di.
4,
Pumas ka na.
Pass, pass na.
3,
Pass ka na yan. Pass ka na.
2, Go!
Hollow blocks! Hollow blocks! Di ba magkano, no? Magkano?
Ano sa isip ko kasi? Kasi lang hollow blocks.
Ano na?
Game, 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 game.
Game, game, game.
Handa akong ibigay ang init na hinahanap at siguraduhin kong hindi ka makakatulog.
Ah! Ah! Ah!
5!
Ikaw na dito para magkapera ka.
Ulit?
Ulit, ulit, ulit.
Handa akong ibigay ang init na hinahanap.
Roblox!
Robos daw eh.
Rapos!
Handa akong ibigay ang init na hinahanap at sisiguraduhin kong hindi ka makakatulog.
Kape.
Correct!
Ilang bulang pa yan?
O, pang-siyam, pang-siyam.
Tulak niyo ako sa
Second to the last question na to, ha?
O, second to the last question na.
Mabuhok.
Yun, mabuhok.
Wala!
Tuloy, tuloy! Tuloy, tuloy!
Matigas.
Yun, mabuhok, matigas. Ito.
Hoy, bawal madumi isip!
Bawal madumi ang isip.
Mabuhok.
Ulit. Mabuhok. Matigas.
Yun. Hindi na mabasa si Tita.
Eh!
Mabuhok.
Oh.
Matigas.
Oh.
Ang gusto niya ano yan?
Ay, ang ingay mo.
Pwede na matapos!
Ano ba?
Mabuhok.
Mami!
Ay, ang ingay niyo. Wala pa
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Ikaw, dito na.
Eko daw, eko.
Okay, game na game.
Mabuhok. Matigas.
Muna, opo.
Labas-pasok sa madilim na butas.
Ano? Ulit?
Ha?
Mabuhok.
Ah! Ah!
Matigas.
Alam ko na.
Labas-pasok sa madilim na butas.
Ilong.
Mali.
Ano ilong?
Ano, ikaw?
Boobs.
5, 4, 3, 2,
Sayang, di ba ilong Tenga.
Kilikili.
Mali.
Butas! Sabi mo may itim na butas. Kuweba pala yun.
Ka na, mabuhok.
Pre po.
Matigas.
Pre po.
Labas-pasok sa madilim na butas.
Mark, pila ka na, Mark. Ito, pila. Madilim na.
Alam ko na. Wala.
Ako na.
5, 4,
4, 3, 2, 1.
Hindi siya ilong.
3, Mali.
Damo?
Alam ko na yan.
Ano, Mali!
Kulangot.
Pre, hindi nga ilong eh.
Ikaw, ikaw.
Sa ilong, pre.
Mabuhok. Matigas.
Umatigas.
Labas-pasok sa madilim na butas.
Mabuhok, matigas. Labas-pasok sa
5, 4, Mali.
Cotton bud.
Ay.
Mabuhok. Matigas. Labas-pasok sa madilim na butas.
Pas ako, Jeff.
Pasa ko dyan sa...
Egypt pa sa
Ayaw mo sila, bakit ako mapunta?
Alam ko yan, oh.
Ano, ano?
Ano to?
Ano yan?
Daliri!
Mali!
Ano yun?
Mabuhok siya? Mabuhok ba yung daliri mo?
Ito ah.
Oh, hindi mabuhok, di ba?
Labas pasok.
Oh. Wala na! Ikaw na yung unang
Hindi, Hindi pa siya nakasagot.
Hindi pa, hindi pa.
Walis tambo.
Ito. Ako pala, ako pa pala. Alis ka dyan, tumingin ka kasi. Ako.
Musog ka doon. Mabuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas.
Question na?
Ah, ano?
Toothbrush. Mabuhok yun ah. Oh.
Oh, mabuhok yung toothbrush ah.
Oh, mabuhok. Mabuhok yun.
Tama ako, hindi mali daw pero bibigyan pera.
Mali. Oh, eh, tama pala eh.
Oh, last na to, last!
Nasa isip ko ano walis tambo.
Okay, last na yan.
Oh, last na yan.
600.
Last!
Yung 500.
Magkano?
Ano yung 500?
Dapat pagkalas,
Display 500, display.
Last 200!
Dapat, ba't may 500 ka dyan, oh?
Sayang, hindi nyo nasagot eh.
Display.
Oh, ito.
Display, pang ano lang pala yun.
Doon, usog, usog!
Sog, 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 sog.
Alis ka dyan.
Hoy, sumisilip ka!
Sayang, akala ko din pansin.
Natutuwa ako pag nabubusog.
Yun.
Ulit.
Natutuwa ka pag
Natutuwa ako pag nabubusog kita. Lalo na pag sinusubo mo ako at dinidilaan pa.
Ayun. Alam ko na, alam ko.
Alam ko na!
Ulit?
Ulit talas.
Natutuwa ako pag nabubusog kita. Lalo na pag sinusubo mo ako at dinidilaan pa.
Ice cream?
Mali!
Ay, hindi ice cream! Hindi ice cream!
Oh, ikaw, alam mo? Ulit ang question.
Hindi ice cream! Hindi ice cream!
Natutuwa ako pag nabubusog kita. Lalo na pag sinusubo mo ako at dinidilaan pa.
Masaya ka pag
Parang iba na sa isip ko.
5, 4, 3,
Uy! Huwag ka maingay.
Lollipop?
Mali.
Hindi rin siya lollipop.
Ice candy.
Mali.
Ang bilis mo naman sumagot!
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Ang bilis na sagot eh.
Ikaw na,
Sige, yung tanong muna.
Natutuwa ako pag nabubusog kita. Lalo na pag sinusubo mo ako at dinidilaan pa.
5, 4, 3, 2, 1.
Ano sabi mo? Madali. Ano?
Wala na yan.
Wala na!
Wala na. Dapat kasi may bilang.
Oo nga, nagbibilang na ako ah.
Wala si Pila.
Sinusunod.
Oh, pila, pila na sila.
Siya dyan.
Ano kini?
Tinutulak ako.
Oh, sino pa ba?
Ito sila, sila, sila.
Kami muna dito.
Okay pa ba? Oh.
Wait lang, wait lang. Ito na, ito na.
Kinita. Ulit.
Natutuwa ako pag nabubusog kita.
Ah,
Lalo na pag sinusubo mo ako at dinidilaan pa.
Nabubusog pa rin.
5, 4,
Naisip ko yung ano.
Nabubusog ako, kapag dinidila kita.
3, 2, 1.
Wala tayo makuha.
Ano? Ba't ang sama ng tingin mo?
5v5 na lang mamaya.
Oh, ulit?
Pagkain. Huwag na, ayoko na.
Ikaw, alam mo?
Hindi ko alam.
Hindi, ikaw, alam mo?
Kutsara po.
200 yan.
200 to.
Kutsara po. Ano ulit?
Correct!
Be, final, may 500 pa.
Wala nang final!
Oy, meron pa!
Wala na!
Meron pa Isip ka da!
Hawak! Display!
Uy, ako na yan!
<laughs>